So yun, magandang umaga. Ano tayong kinabit sa ating ADV 160. So ngayon, ang accessories na nilagay natin ay naglagay tayo ng mudguard. At the same time, tire hugger. Para pagpasok ng tubig, hindi siya tatagos dun sa baba. Una kasi tumatagos yan sa baba. So makikita mo, ayan, may dumi. Tumatagos kasi dyan. Pag di tayo nagpalit ng tire hugger, tuloy-tuloy pa rin papasok. Kasi naka mudguard tayo. Ngayon, dalawa na siya. Ang pangatlo natin ay yung tidy. Tail tidy. Mas pinaiksi na siya. So kung makikita mo, maiksi na yan. Naglagay tayo na ito para yung talsik ng tubig hindi na mapupunta dun sa OBR natin. Ang problema lang, hindi ito. Wala akong mahanap na pag-ano natin. Pagkakapitan niya. Ang ginawa ko muna, <laughs> cable tie. Although gagawan ko na lang ng bracket sa likod para may kakapitan to. Same time, takip na siya. So yun. Kit naman to yung tire hugger. Galing to sa kay Cap. So, group natin. So yun. Tatlo na yung accessories. Tapos nagpalit din tayo ng side mirror. Tinanggal natin yung stock. Pero naglagay tayo ng Ninja side mirror, yung mga pang big bike. Yan, ganyan may itsura niya. So dito sacrifice tayo butas dito sa visor. Although matibay naman to. Ayan, ganyan yung itsura niya. Ayan, ito na. Okay, salamat. Shout out Team Gaspol. Okay.